Paano gumagana ang Renpho Scale? Ginagamit ng mga timbangan ng Renpho ang teknolohiya ng BIA upang sukatin ang porsyento ng taba ng katawan at magbigay ng mga mapagkakatiwalaang pagsukat na gumagana batay sa prinsipyo na ang mga tissue ay nag-iiba ng kuryente dahil sa mga pagkakaiba-iba sa nilalaman ng tubig. Ang mga may mas mababang nilalaman ng tubig, tulad ng taba sa katawan, ay may mas mataas na resistensya sa electrical current kumpara sa mga may mas mataas na nilalaman ng tubig tulad ng lean muscle mass. Kaya kapag natapakan mo ang iyong Renpho Smart Scale, isang maliit, ligtas na electric current ang dumadaan sa iyong katawan sa pamamagitan ng apat na conductive electrodes sa scale surface. Sinusukat ng device kung paano nahahadlangan ang agos sa pamamagitan ng iba't ibang uri ng tissue upang kalkulahin ang porsyento ng taba ng iyong katawan. Salamat sa pakikinig at sana nakatulong kami sa iyong paggana ng maayos ang iyong device. Kung hindi o kung gusto mong matuto ng higit pa tungkol sa iyong Renpho Scale, tingnan ang aming Facebook, mga account sa Instagram, YouTube, at TikTok.